Matapos maglabas ni Kim Chiu ng mga ilang kaganapan nito sa Australia, Bela Padilla bumanat kung nasaan si Paulo Avelino. Todo post kasi itong si Kimmy ng mga larawan niya sa dalawang bansa na pinuntahan. Alam na alam kung sino ang photographer. Bistado naman kasi ang KimPau na magkasama sila dahil sa pagsundo o pagsunod nito ni Paulo Avelino. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ganyan nga Bella, ibuking mo sila para naman gumawa ang mga haters sa inggit. Hindi ko kasi gets kung saan nanggagaling ang mga galit nila. Hindi ba pwedeng respetuhin kung sino ang gustong mahalin ni Paulo? Hindi naman nila sila bata para diktahan pa. Tanggapin na ang reality na seryoso sila sa isa't isa. Lahat ng endorsement, events, and projects ay successful. Non-stop pa ang award. Hindi ko alam kung sabotage ba ang ginagawa nila para masira ang KimPau. Ang pinaka nagagalit sila kay Kim Chiu. Ang OA daw kasi umano nito at hindi nagugustuhan ang pag-uugali. Ayon pa sa isang komento, sabi na nga ba, maglalabas ng mga ebidensya pagka-uwi ng Pilipinas. Niyanig na naman ni Kim Chiu ang social media. Ang gaganda ng outfit, napakaganda talaga, walang kupas. Sa ganda, super kilig KimPau. We love you.